Ang industriya ng AI ay maaring nasa napakalaking speculative bubble dahil sa circular deal-making, ayon sa WSJ. Narito ang kailangan mong malaman. Nagsimula ang lahat nang ipahayag ni Nvidia ang mga plano na mamuhunan ng hanggang 100 bilyong dolyar sa OpenAI at ito ay maaaring mukhang inosente, ngunit ang mga tuntunin ng deal na ito ay nagpapakita ng ibang bagay. At so ay magiging isang progresibong payout na may mga installment na binabayaran sa bawat gigawatt ng power na ipinakalat. Kaya karaniwang binabayaran ng Nvidia ang OpenAI upang maging kanilang customer at doon mismo ang pabilog na katangian ng mga deal na ito. At ngayon ang Microsoft, AMD, Oracle at CoreWeave ay nagkakagulo sa magkatulad ng mga loop ng pera. Bagamat mukhang win-win ito, lalo na sa Wall Street, marami ang nagsasabi na ito ay talagang umaalingawngaw sa dot-com bubble. Nakikita mo ang mga tagagawa ng kagamitan noon ay nagpahiram ng pera sa hindi pa napatunayang mga startup ng dot-com at telecom upang mabili nila ang kanilang mga produkto, isang kasanayang tinatawag na vendor financing, at pinahintulutan nito ang mga startup na makakuha ng napakalaking kagamitan kahit na wala silang mabubuhay na modelo ng negosyo o matatag na daloy ng pera. At nang maubusan ng pera ang mga startup na iyon, bumagsak ang buong sistema. Ngayon, ang paggasta ng AI ay inaasahang aabot sa halos 3 trilyong dolyar sa 2028 ayon kay Morgan Stanley. Pero ano sa tingin mo? Ito na ba ang susunod na dot-com bubble o iba na ba ang oras na ito?